Gigisa ng adobo?
<laughs> Bawang sibuyas.
Bawang sibuyas. Hindi, gigisa. Adobo. Maganda nga yung ganun, puro may mali. <laughs> Yung nga tatawanan ng ano dun.
Pangit talaga pag may nanonood, no?
Oo. Panoorin nyo na lang yan sa ano.
Hello, mga. <laughs> Tinanggal kagad yung grabe naman. Huwag na, ayan ako.
Ha, may kikat.
O, saan yung ano natin?
May kikat. Awan sa lang yun? Nasok? Ay, mosok ba? Aguray no agko ay katak. Nagapoy.
Tayo na adobo. Ay, yung ano. Ako, mali na naman, ganda. Maganda dyan, puro mali. Yung kambing.
Yung adobo, luto na eh.
Adobo, luto na, pero yung kambing, di pa. Adobong sibuyas bawang.
Our chef cook for today's event.
Tulad maganda. Pero doon pa maganda mag-vlog. Taas doon ay.
Luto tayo papaitan.
Uy, ito sila pabray.
Adobo.
Karikit. Kaldereta.
Kaldereta. Papaitan.
Sinigang.
Sinigang.
Ano ko lang ba ito ganun?
Kambing? Sinisigang?
Oo. One of the best, ano, sinigang.
Talaga?
Yes.
Aduh, mati na ito eh. Aan tadi kurang ah.
Kurang mat.
Usually, sinisigang ulo. Mga
Kinaman.
Pagyan jay, pagtalang telepon.
Ay, di ba nagluto kayo dati ng litson?
Oo.
Ikaw saka si Juban, di ba?
Kaya namin yan. Kinilyaw. Engineer, kutsinilyo. Malaki mo yung kutsinilyo ta.
Alak.
Dito.
Dalawang sandok para profesional. Oo. Yan. Ako, huwag lang matapon, ha?
Hindi, hindi, hindi ko, ah. Chef Boy Logro. Katapos ni Ninong Roger.
Umiyak na yata yung Lakers.
Babawi yan. Tatanggalin na si Lebron eh.
Gulong.
Pag umalis si Lebron, yung lilipatan niya yun ang magcha-champion.
Hindi. Hindi na mag-champion si Lebron.
Talagang ano na lang, no? Pira-pira na lang.
No, the support na mabalin.
Awan, ura support na.
Go.
Okay, good. Kumukulo na yung adobo natin. Adobong kambing. Grabe. Ayan.
Yung kabila, ano yun? Ano yun? Yung kabila.
Yung kabila naman, kaldereta to. Yan, kaldereta. Kaldereta naman tong isa.
Okay.
Kaldereta at adobo.
Mamaya yung papaitan saka sinigang.
Mamaya natin susunod yung papaitan. Tsaka yung sinampalukan.
Okay.
Naluto na yung kaldereta natin tsaka adobo.
Okay.
Okay, guys. Oh, yan guys. Nagliliyab na yung ano, ginatong natin. Palalambutin muna natin yung adobo. Tsaka yung gagawing ano, kilawin. <laughs>
Mainit.
Mainit yan. Quality.